Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa.
Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Chinese Embassy, tinawag na walang basehan ang akusasyon ng US hinggil sa panghaharas na nangyari sa West Philippine Sea. Joint maritime activity sa pagitan ng Pilipinas, US at Japan sa loob ng EEZ ng bansa, matagumpay ayon sa AFP. Pagsapi muli ng Pilipinas sa International Criminal Court, magpapalakas sa legal framework tungo sa pagpapanagot ng mga makapangyarihang individual. South Korean President Yoon humingi ng tawad ilang oras bago pagbotohan ang impeachment laban sa kanya. Murillo Velarde 1734 map o ang kauna-unahang scientific map ng Philippine Archipelago, opisyal nang na-turn over sa pamahalaan. At batang may hydrocephalus at lola na may cancer, binisita ulit ng Brigada at ng One Tahanan Party List.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi, Pilipinas! Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ngayon ng Sabado, December 7, 2024. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
Drive Max. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, tinawag ng Chinese Embassy sa Maynila na walang basehan ang mga akusasyon ng Estados Unidos hinggil sa insidente ng umano'y panghaharas ng China Coast Guard o CCG sa Pilipinas sa Bajo de Masinloc.
Ayon kasi kay US Ambassador Mary Kay Carlson, iligal ang paggamit ng water cannon at mapanganib na maneuvers laban sa barko ng Pilipinas. Paliwanag naman ng China, ang kanilang mga hakbang ay makatarungan at legal upang protektahan ang kanilang teritoryo, partikular na ang Bajo de Masinloc o yung tinatawag nilang Huangyan Dao. Binatikos din nila ang US na wala umano itong karapatan na makialam sa hidwaan ng Pilipinas at ng China.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, isinagawa kahapon sa Exclusive Economic Zone ng bansa ang Joint Maritime Activities sa pagitan ng Pilipinas, Japan at US. Ayon sa AFP, matagumpay na naisagawa ito. Ito na ang ikalimang Multilateral Maritime Cooperative Activity na isinagawa sa EEZ ng bansa. Brigada Cat Austria, ibrigada mo!
Brigada
Matagumpay na naisagawa ng Pilipinas, Estados Unidos at Japan ang ikalimang Multilateral Maritime Cooperative Activity sa loob ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Ayon sa AFP, kabilang sa mga lumahok ang BRP Andres Bonifacio at isang C-90 aircraft ng Philippine Navy, JS Samidare ng Japan Maritime Self-Defense Force at ang P-8A Poseidon ng US Navy. Naging bahagi ng aktibidad ang Communications Check, Subject Matter Expert Exchange, Pre-Sail Conference, Photo Exercises at Division Tactics. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, walang na-monitor na Chinese vessels kasabay ng ginawang maritime activities. Pinaigting ng MMCA ang pangako ng tatlong bansa na magtulungan upang mapanatili ang seguridad at katatagan sa rehiyon habang isinusulong ang rules-based maritime order. Noong Setyembre, isinagawa rin ang MMCA sa pagitan ng mga bansa, kabilang ang Australia, naging bahagi rin ng New Zealand sa unang pagkakataon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, panahon na raw para bumalik ang Pilipinas sa International Criminal Court o ICC. Sa ganitong paraan kasi ay mapalalakas umano ang legal framework ng Pilipinas sa pagpapanagot ng mga individual kahit na mataas ang katayuan ngunit nakagawa ng mabigat na krimen. May report si Brigada Haji Kaaminyo.
Brigada Live Report.
Naniniwala si Batangas 2nd District Representative Gerville Luistro na dapat nang ibalik ang membership ng Pilipinas sa International Criminal Court o ICC matapos na naging rekomendasyon ng European Union.
Ayon kay Luistro, nakapanlulumo ang pasya ng Administrasyong Duterte na kumala sa Rome Statute noong 2019. Nakapaghatid anya ito ng maling mensahe sa international community na hindi na handa ang bansa na itaguyod ang proteksyon at promotion ng human rights na dapat ay likas na sa isang individual at naipakita pa ang karupukan ng democratic institutions.
I do not subscribe to the opinion that we are surrendering our sovereignty by that, because we can still exercise jurisdiction. I mean, the Philippine court can still exercise jurisdiction over cases here in the Philippines. However, we have to admit that there are cases which are extremely serious that the Philippine court would find it hard to assume jurisdiction, and even if it does, eh, nahihirapan din siya to exercise jurisdiction over the persons of the possible accused. At least with the International Criminal Court, meron tayong tinatawag na court of last resort.
Ipinaliwanag ni Luistro na ang withdrawal mula sa ICC ay nagparating sa publiko na kayang-kaya na baliin ang commitment ng gobyerno sa international treaties at sa domestic laws para sa kagustuhan ng iilan. Giit pa ng kongresista, sakaling bumalik ang Pilipinas sa ICC, muling mapagtitibay ang commitment sa international norms at palalakasin ang legal framework sa pagpapanagot ng mga individual na nakagawa ng mabigat na krimen, anuman ang katayuan, economic standing o kapangyarihan.
For situations, cases, concerns, issues which could not be managed anymore by the Philippine courts, at least we have something to run to, and that is the International Criminal Court, no?
Bukod dito, ang naturang commitments ay kapareho umano ng pagpapahalaga sa Bill of Rights ng 1987 Constitution. Iginiit ni Luistro na dapat ay magkaroon ng korte na magsisilbing last resort na mag-iimbestiga sa genocide, war crimes, crimes against humanity at crime of aggression. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Balita naman mula sa ibang bansa, mga kabrigada, hindi pa rin nagre-resign si South Korean President Yoon Suk-yeol sa gitna ng mga panawagang magbitiw na siya sa pwesto. Nag-ugat ito sa idineklara niyang martial law pero binawi rin kalaunan. Sa isang speech, mga kabrigada, humingi siya ng patawad sa naging deklarasyon niya ilang oras bago pagbotohan ang impeachment laban sa kanya. Handa na daw siyang humarap sa parusa sakaling nalabag niya ang batas sa kanyang deklarasyon.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, personal na tinanggap nina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos ang orihinal na kopya ng Murillo Velarde 1734 map na tinaguriang Mother of All Philippine Map. May report si Brigada Maricar Sargan.
Brigada Live Report.
In the name of our shared history and the indomitable spirit of the Filipino, I, Mel Velasco Velarde, ordinary citizen and loyal servant of the Republic, humbly return to the Republic of the Philippines a treasure of immeasurable significance, the Murillo Velarde 1734 map. In a spirit of solemn duty, I present to His Excellency President Ferdinand R. Marcos Jr. the Velarde 1734 map in its exceptional physical condition.
Ilang siglo man ang lumipas, malinaw pa ring nakaukit ang orihinal na kopya ng kauna-unahang scientific map ng Philippine Archipelago na tinaguriang Mother of All Philippine Maps, ang Murillo Velarde 1734 map. Sa isang seremonya sa Malacañang, formal nang inilipat ang pangangalaga nito sa pamahalaan ng Pilipinas. Ang Murillo Velarde 1734 map ay binuo ng Heswitang pari at kartograpo na si Pedro Murillo Velarde kasama ang dalawang Pilipino na sina Francisco Suarez na gumuhit at Nicolas de la Cruz Bagay na nag-ukit nito. Naibalik ang mapang ito sa Pilipinas 10 taon na ang nakakaraan matapos manalo sa isang auction si Ginoong Mel Velasco Velarde, chairman ng Asian Institute of Journalism and Communication at ng Now Group.
This map has served as a crucial piece of historical evidence, in our case at UNCLOS, affirming our sovereignty over the West Philippine Sea, transforming this colonial map into a powerful legal and moral weapon of sovereignty. Mr. President, your leadership has been pivotal in the continuing transformation of the Velarde 1734 map. Before you rose to power, even after the UNCLOS victory, no president was willing to accept this map, let alone bestow upon it the honor and recognition it deserved.
Malaki ang papel na ginampanan ng naturang mapa sa pagkakapanalo ng Pilipinas sa 2016 arbitral case nito sa Permanent Court of Arbitration laban sa claim ng China sa West Philippine Sea. Nagamit ito sa pagbibigay ng crucial evidence sa historical claims ng Pilipinas kaugnay sa teritoryo ng bansa.
This historic artifact was among the over Maps submitted by the Philippines to the Arbitral Tribunal constituted under the United Nations Convention on the Law of the Sea in 2013. And these maps were crucial in establishing the Philippines' entitlement to maritime areas, as reaffirmed in the 2016 Arbitral Award on the South China Sea. The Murillo Velarde map in particular provided critical evidence to demonstrate that the Philippines has continuously exercised authority and jurisdiction over what is now identified as Panacot Shoal, now Scarborough Shoal, and Los Bajos de Paragua, Spratly Islands. The 2016 Arbitral Award clarified maritime entitlements under UNCLOS, reinforcing our rights over resources within our exclusive economic zone and continental shelf. Today, we honor a foundation document that embodies the truth of our nation's maritime heritage.
Umaasa naman si Pangulong Marcos na magsisilbing inspirasyon ang mapang ito para sa pagsusulong ng mga Pilipino ng hustisya, pagkakaisa at paglaban sa kung ano ang dapat para sa bansa.
Created by Jesuit cartographer Pedro Murillo Velarde and brought to life by two Filipinos, Francisco Suarez and an artist, Nicolas de la Cruz Parra, created.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
The map encapsulates not just the geographical contours of our archipelago, but also the vibrant interplay of
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinadala ni Senador Christopher Bong Go ang kanyang malasakit team sa Pasig City para tulungan ang mga biktima ng sunog sa Barangay Manggahan sa lugar. Nakatanggap naman ang mga apektadong pamilya ng relief items mula sa tanggapan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. DRIVEMAX, umaangat na balita.
Sa atin namang DRIVEMAX, umaangat na balita mga kabrigada, ano nga ba ang tamang hydration para mas healthy na mga mata? Sa mga kalalakihan, alagaan ang inyong mga mata. Uminom ng sapat na tubig para maingatan ang iyong paningin. Ang tubig mga kabrigada ay mahalaga hindi lamang sa katawan, kundi pati na rin sa mga mata. Kapag kulang sa tubig, maaaring maging tuyo ang inyong mga mata na magiging sanhi ng pangangati at pamumula. Siguraduhin uminom ng hindi bababa sa 8 basong tubig araw-araw para manatiling hydrated at malinaw ang iyong mga mata. Ang balitang ito mga kabrigada ay hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Balita, Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, gaano ba kahirap ang mag-alaga ng may sakit kung ikaw mismo ay may sakit din? Mahirap man ngunit pilit kinakaya ni Nanay Lorena Sampalay ang pag-aalaga sa kanyang apo na si Lawrence na may severe hydrocephalus. Nang unang dumulog sa himpilan ng Brigada News FM Cagayan de Oro si Nanay Lorena, hindi ito binigo ng mga tagapakinig at followers ng ating social media page. Dahil naman sa pangako ng Brigada One Tahanan, binisita ng team si Nanay Lorena at Baby Lawrence sa kanilang tinutuluyang bahay sa Barangay Carmen nitong lungsod. Sa atin pong pagbisita, hindi rin pinalagpas ni One Tahanan Party List Attorney Nat Oducado na personal bisitahin si Baby Lawrence at nangakong may maitutulong pa ang One Tahanan Party List para sa kanila.
Salamat gid kaayo, nalipay gid kaayo ko, murag nangaigtang gyud kog tunok. Tunok man gyud sa akong ulo kay wa ko madaganan. Usahay gani ka diya ra ko tindahan maka mangutang ko mosaad pa gyud ko nga kanang adlaw magbayad ko ana maka ayom-ayom ko bisag wala gyud ko'y kahibaw nga ibayad ba kay ang ako nga mabuhi gyud siya ba. Ako magbayad lagi ko basta magsaad ko nga magbayad, magbayad gyud ko basta makaayom-ayom ko.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.